Masayang ibinahagi ng mga on-the-job trainees ng Public Information Office ang kanilang iba't ibang karanasan at mga natutunan sa kanilang pagtatapos matapos makumpleto ang mga kinakailangang oras at gawain sa tanggapan. Ang kanilang mga kwento at pasasalamat sa report ni Gelo Darantinao.
Matagumpay na natapos ng mga Bachelor of Arts in Journalism students mula sa Bulacan State University, Malolos ang kanilang three hundred hours na on-the-job training sa City of San Jose del Monte Public Information Office sa pamumuno ni Public Information Officer Brian Ocampo nitong Lunes, August eleven. Ang kanilang internship ay nagsimula noong buwan ng Hunyo at tumagal ng halos dalawang buwan bilang pagsasanay at paghahanda sa kanila sa mga actual work setup na kani-kanilang tatahakin.
Kapag pinagko-cover talaga kami sa labas at gumagawa ng sariling balita, talagang nandun pala yung pressure. And ayun, mas natuto ako, mas natuto akong maging hardworking, yun yung pinaka naging memorable sa akin. Halos nalibot ko din kasi yung buong San Jose kaka-cover. And sa pagsulat din ng balita, like talagang kailangan pala like nagwo-work ka under pressure. Yun yung pinaka most enjo- enjoyable moment na naranasan ko dito sa P I O.
Yung simula't simula ng internship ko, maganda, maayos. Tapos lahat ng pangangailangan, kumbaga sa academic ay incline na. Yun, nabibigay yun, yung experience lalo sa labas.
Nagkaroon kami ng very good bond and connection kasi I got to learn a lot from them na ginaguide nila talaga kami through our, throughout our journey sa internship. Um, nagkaroon kami ng participation uh, with our supervisors. Ayun, nakakapag-input kami ng insights namin, ng ideas namin, and na-approve nila yon. Sobrang sarap sa pakiramdam na yung ideas namin na nabibigyang halaga siya and nagagamit siya ngayon. Pinaka na-enjoy ko talaga yung kapag sinasama kami sa field and kami yung mismong nag interview kasi nagkakaroon kami ng um, privilege na magkaroon ng first hand uh, experience sa pag-interview and nagiging nawi-witness namin personally yung mga kwento na binabalita dito.
Na na-e-enjoy ko siya kasi, um, yung yung production, yung pagsusulat, yung pag-a-act na din gano'n, ah, masaya siya.
Nagustuhan ko siya kasi ayun, nagsusulat kami ng captions, lumalabas kami, and at the same time, ano, nagagawa talaga na nakaayon dun sa course ko.
Patuloy ang pagtanggap ng pamahalaang lungsod ng mga O J T students mula sa iba't ibang mga kolehiyo at pamantasan upang mabigyan sila ng sapat na karanasan at mga kasanayang kanilang magagamit sa kanilang mga piniling propesyon. Sa katunayan, ilan sa mga kawani ngayon ng Public Information Office ay mga dating O J Ts na na-absorb o na-hire ng tanggapan dahil nakitaan ng mga natatanging husay, pag-uugali at kagustuhang maging bahagi ng tanggapan.
Way back February, ako po ay naging O J T at ngayon ay kawani na ng Public Information Office. Thankful and blessed po ako kila Mayor, kay Kong, and sa P I O dahil sa opportunity and learnings na Na-adapt ko po from my O J T at na-apply ko na po ngayon. Kawani na po ako ng P I O.
Dati din po akong O J T dito po sa Public Information Office way back February. Sobrang dami ko pong natutunan at marami din po akong mga na-experience na magagandang bagay na ngayon ay pina, ah, ina-apply ko na rin po dahil isa na rin po ako sa, ah, pamilya ng, ah, Public Information Office. Then lubos po akong nagpapasalamat dahil sa opportunity na binigay nila sa akin at tangga-, tinanggap nun nila ako at mas pagbubutihin ko pa po sa aking pagtatrabaho.
Good luck sa mga P I O O J T sa inyong bagong journey at maraming salamat sa inyong mga natatanging serbisyo sa City of San Jose del Monte Public Information Office. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!